Hello guys! So for today's video, may nakita na naman tayong free na gusto kong kunin. Kaso medyo malaki ito kaya inempty ko na yung sasakyan eh, oh. Ayan, inempty ko na siya. Ang nakita ko is yung portable din na pool. Eh, parang katulad din nung sa amin. Kaso mo kasi, yung sa amin kasi, baka hindi na rin siya tumagal. Kasi may mga rust na yung ano niya, yung frame. Sabi ko, okay to ah. Para next year, hindi na rin ako bibili. Kasi ang mga portable na pool dito, may kamahalan din po. Siguro nasa mga ganong kalaki, nasa 350 $350 or pataas, 400 ganon. So, eh yun, may kasama na siyang ano, yung water pump, yung pang ano ba, pang filter. Sand filter pa yon. So, kahit na makuha natin yon kasi may ano na ako eh, may filter na ako, pwede ko yung ibenta. So, sabi ko eh sabi nung ano nang nagbibigay, paunahan daw kung sino daw makakapunta doon ng mas maano. I guess mas maaga kung sinong mauuna. So tara, samahan niyo po ako.
In half a mile, turn left on Stony Brook Drive.
So guys, nandito na tayo. Ang ganda ng mga bahay dito. Mga ano, mga ang lalaki ng bahay, subdivision. Subdivision. Oh. Tapos ito yung bahay na aanuhan natin. Ayan oh. Yung malaking bahay na yan. Let's go. So guys, nandito na tayo. Tingnan mo naman kung gaano pa kaganda yung pool oh. Oh. Diba? So ayan, ito yung pool. Ito yung filter. Ayan. Ito mahal yan eh. Mahal yan. Siguro eh, ganito kalaki nasa 3 to $500. Kasi maganda yung pump niya oh. Ayan. Tapos binigyan pa tayo ng mga accessories. Ayan. Yung mga gamit sa pool, pinamigay na rin. Ayan oh. Oh. Diba? Tapos kasama na rin yung hagdan. Kasama yung hagdan. Tapos ito yung pinaka-inside ng pool. Madumi lang siya oh. Lilinisin lang siya. Ayan. So tayo ay magdi-disassemble tayo today ng pool. Okay? Napakaganda ng place dito. Mapuno din sa kanila oh. Hindi na daw kasi ginagamit ng mga anak niya kaya pamigay na. Oh. Tingnan mo naman kung gaano pa kaganda yan. Oh. Let's do it!
Ganito yung screw niya, oh. Kaya mabilis lang siya matanggal. Inaano lang, nililip mo lang siya. Ay, last one. So, nakalimutan kong magdala ng screwdriver. At yung may-ari nasa loob ng bahay. So, papasok na kasi may-ari eh. Pero itatanong ko kung pwede ako makahiram.
And this is what helps seal it.
Okay.
You spray this first, then put a patch on top.
Right. Thank you so much.
You can have that if you want.
Thank you.
Cool. Okay. I'm gonna go get ready, but you can just leave that here if you want or put it on the carpet in the garage.
Gotcha.
It's fine.
Thank you.
Okay, enjoy.
Thank you so much.
Thank you. It's got the right head on there, right? Yeah?
Yes, I got this. So guys, tapos na ako. Na-disassemble ko na yung pool, yung portable pool, pati yung hagdan na ipasok ko na rin. So, pauwi na ako. Eto siya. Punong-puno ang sasakyan. Oh. So, dito talaga sa US, maraming pinamimigay. Maraming pinamimigay. Oh. Kahit mga mahal, ito yung pinakamahal dyan eh, yung filter. Kapag pinagsama mo yung filter at saka yung ano, yung portable pool, eh talagang talagang mahal, talagang mahal. Kasi nasa 400 yung pool at saka yung filter na. Siguro yung mga ganyan, nasa 500 yan. Kasi magandang klase siya eh. So, uwi na tayo. Let's go! Ay, napagod ako doon. Pawis na pawis ang lola mo. Whew. So, pauwi na rin ako. Iniwan ko muna doon ang mga bata. Kasi si ano naman, si Nia, pag sinabihan ko naman siya na huwag siyang lalabas, hindi naman lalabas si Nia. Tapos andun naman si Ronin. So, tara, uwi na tayo. Nagutom na ako.
So pauwi na nga tayo guys at ito ang itsura ng kanilang subdivision. So kung makikita mo, walang bahay dito na maliit. Talagang ang lalaki ng mga bahay dito.
Nakalimutan ko yata yung upo.
Saan ba yung labasan nito? Hello guys, so nakauwi na po tayo. Ayan. Mukhang uulan pa. Medyo mahirap maghakot kapag umulan. Buti na lang pumunta ako ng maaga. Kasi medyo nagkulimlim na oh. Ayan. Mamaya ko na lang din tatanggalin yung mga gamit sa sasakyan. Magpapakain muna ako ng mga poor babies. Kailangan ko munang magluto. So, maraming maraming pong salamat sa panonood. At sana po nagustuhan niyo po ang aking videos. At kung meron po kayong any suggestion about sa content na pwede kong gawin, don't forget po na i-comment nyo lang po ako sa videos na ito. Maraming maraming pong salamat.